Fyang Smith nagselos sa supporter ni J M Ibarra. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Heto nga sa latest update nga ni Fyang Smith sa kanyang Instagram Live ay nagselos nga itong si Fyang Smith sa isa sa mga supporter nila ni J M Ibarra. Heto, panoorin at pag-usapan natin ang naturang Instagram Live ng J N Fyang.
Si Chang yan, si Chang Ami yan.
Chang Akel.
Ha? Ano na? Wala po, di ko po kasama si J M. How are you, Fiami? I'm good. Di kahapon talaga. Ganito kasi yung kwento. Kahapon, pagkarating na pagkarating ko namin dito sa Siquijor, sumakit ng bongga yung sikmura ko, te. Yung sakit niya ten out of ten. Perfect siya. Namimilipit na ako sa sakit ng sikmura ko kahapon. Tapos, si J M, may balis kasi siya.
Oh! Wala akong balis.
May balis siya!
Wala.
Kasi, na, sabi, di ba, pagka ano daw, sumakit ng sobrang sikmura mo, ibig sabihin nun, nabati ka ng tao. Eh, si J M, may balis siya. So, nilawayan niya yung tiyan ko.
Wala akong balis.
Ginan.
Oo. Loko lang, paniwala ka naman.
Lap- Sus! May balis siya.
Ikaw, sabi ko, wala ka nga dito. Nagsalita ka naman. Papansin ka eh.
Binanggit mo ako eh.
Kontrabida ka talaga eh.
<laughs> Ang lakas talaga mang-asar ni J M Ibarra, di ba? Kakasabi lang ni, ano, ni Fyang na hindi niya kasama si J M, biglang nagsalita. O, di ba? At talaga si J M talaga ang napagbintangan ni Fyang Smith na nakabali sa kanya sa sobrang daming mga supporter at mga tao na kasama ni Fyang Smith mula pagdating niya ng airport hanggang sa makarating sila ng Siargao. Talagang si J M lang, na kay J M lang talaga ang atensyon niya at, na, at si J M lang ang kanyang nakikita. Kaya si J M po ang nakabalis o nakausog kay Fyang Smith. Huwag ka nang magreklamo, J M Ibarra. <laughs> Dahil ikaw lang ang nakikita at ikaw lang nakakasalamuha ni Fyang Smith. Pero baka naman acid reflux yan, ano, Fyang. Inom ka lang ng gamot. Ayan, madali lang naman mawala yan. Baka dahil lang sa init ng panahon na di-dehydrate ka. Ayan, o, di ba? Uso pa ba talaga ngayon ang bales? Pero wala tayong magagawa is, ah, ano, ah, traditions, di ba? Pero ngayon, eh, acid reflux ang tawag sa ganyan. Inom lang ng gamot at masyadong baka na di-dehydrate. Ayan, continue natin ang naturang Instagram Live at bardagulan ng J N Fyang sa live ni Fyang Smith.
Boss, baba mo yan, boss eh. Papakita kita. Ayusin mo yung damit mo.
Ang gagawin? <laughs> O ganito.
Ayusin mo na.
<laughs>
Ay, haba. Sige na.
Wala, hindi, nano hindi nanonood si Sola. Huwag ka mag-alala.
Nanonood si Sola. Si Sola, tigil-tigilan mo yung edit dito. Napipiko na kasi ibablock na kita.
Ayan na nga, ayan na nga. Nagsiselos na nga si Fyang Smith. Sola, ayan, tigilan mo na kaka-edit. At sobrang daming-dami ng babae ang nagnanasa kay J M Ibarra. Talaga namang nabaliktad na po ang mundo ng J N Fyang. Kung dati si J M ang siloso sa loob ng bahay ni Kuya at si Fyang Smith ang clingy, ay nung lumabas naman sila ng P B B at nandirito na sila sa outside world at na, ay nabaliktad po ang mundo ng J N Fyang. Si J M po ang naging clingy na at si Fyang Smith naman po ang naging silosa na. Huwag nyo kasing pinagnanasahan ang kanyang best man dahil kanya lang. O, di ba? He's all mine, di ba? Kay Fyang Smith lang. Huwag niyo pinagnanasahan si J M at nagsiselo si Fyang Smith. Kaya, Sola, ingat-ingat at malapit ka ng i-block ni Fyang Smith. Di ba? Talaga namang nakakaaliw talaga ang J N Fyang. Ituloy na natin ang video.
Joke lang.
Ito na lang yung top mo.
Ah, sige po.
Papatong para mas
Thank you. Ako, Sola, tigil-tigilan mo na ako, ah. Huwag mo na yan, papakita na kita. Gaganyan.
Huwag mo na ipakita. <laughs> Init eh.
Umayos ka na!
<laughs> Naaaliw talaga ako sa J M Fyang ngayon, di ba? Kung si ano, kung, kung si J M ang ano conservative nang nasa loob ng bahay ni Kuya. Ngayon naman si Fyang Smith na ang naging conservative para kay J M nung sila'y lumabas ng bahay ni Kuya. Ayaw niya nang ipakita ang skin, ang body ni J M Ibarra. Diba? Dahil ang dami-daming nagnanasa sa kanyang best man, sa kanyang my love, sa kanyang baby. Napakasilosa na ngayon ni Fyang Smith. Iba nga naman talaga kapag ikaw ay may karapatan na, diba? Talagang may karapatan ka nang magselos sa iyong best man. Kakilig, kakilig, kakilig. Kinikilig ako sa katanghaliang tapat ng dahil sa J N Fyang.
Na!
Yun, sarap. Tumutunaw na.
<laughs> Ayoko niyan. Ito sa...
Pinasok nila dyan.
Gosh.
Kumukulbi yung pizza.
Let me see my J M box. Sapakin ko mukha. <laughs>
Mukha lang. Vlog takeover.
Diba ha? Sige.
Grabe.
Yung game na to.
Kaya muna.
Oo.
Oh, wala tayong choice.
Dali mo na sa labas.
Ayusin mo yung pag-buhay mo. Mapapanood ko yan. Sige.
Yo, what's up? Anong gagawin ko dito? Wala. Wala. Ano?
Hindi na maintindihan ni J M kung ano ang kanyang gagawin doon sa Instagram live ni Fyang.
Nagsushoot na. Si Fyang nauna eh.
Talagang napaghahalata si J M, hindi talaga siya ma-social media. O, sinong gusto maging ice cream na lang, di ba, sa panahon ngayon?
Ayun, pinaglaruan na ni J M ang filter ng kanilang live ni Fyang Smith. Sa panahon ngayon, naiinggit ako sa ice cream. <laughs> Para bang gusto sana all ice cream. Ang lola mo lumalandi.
Wala bang laro dito? So, yo, what's up? Tine, seven, shutdown sa'yo.
Shut up sa'yo.
Tayong patungan. Wala, dito na lang. Hello, M J. Hello, M J. Si.
O, di ba? Nakakaaliw ng sobra ang updated ni Fyang Smith sa kanyang Instagram live with, with J M Ibarra. Ay nako, ako'y na starstruck na naman kay J M, di ba? Kaya ayan na blanco na naman ako. Kaya kung gusto nyo po maging updated dito lagi kina J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang J and Fyang, ay huwag nyo po kalimutan mag-subscribe. I-click nyo po yung ring button dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Hanggang sa muli, paalam!